Samantala, pasintabi pa rin po sa mga nagmimerienda dyan. Mahilig ba kayong dumura kung saan-saan? Nako, eh gusto na ho yang ipagbawal ng isang congressman. Ang mga susuway may multa at posibleng may kulong pa. Masunod naman kaya ito. Yan ang Metro Action Report ni Romel Lopez.
Ginhawa sa dibdib, perwisyo sa iba. Yan ang dala ng bisyo ni Joseph na pagdura.
Kung piniplema, sinisipon, di maiwasan dumura eh.
Pero dahil sa trip na pagdura sa kalye ni Joseph, bad trip si Alliance of Volunteer Education Party List Representative Eulogio Magsaysay. Kaya pinasa niya ang House Bill 5901 o Anti-Spitting Act of 2012. Sa ilalim ng panukala, ipagbabawal na pagdura sa mga pampublikong lugar tulad ng kalsada, bangketa, mall o kahit sa palengke. At kung pasaway ka, ang katapat mo'y multa. 500 pesos sa first offense, 1,000 sa ikalawa. At kung talagang matigas ang kokote, naghihintay ang 2,000 pisong multa na posibleng may katernong kulong na hanggang 6 na buwan.
Siguro hindi naman lingid sa kaalaman natin na meron tayong mga kababayan na dura ng dura kung saan-saan, no? And this brings about hygienic, health and environmental issues.
Approve dito ang Department of Health dahil makatutulong daw ito sa pag-iwas sa mga sakit.
Magandang tingnan nito eh kasi may mga sakit o may mga mikrobyo na pwedeng kumapit kasi sa ating mga inispit. So pwede sa laway or iba inispit na pati plema kasi.
Ayon na rin kasi sa mga eksperto, ang dura ay pwedeng maging mitsa sa mga sakit tulad ng simpleng ubo at sipon hanggang tuberculosis at maging SARS. Nauna nang pinagbawal ang pagdura kung saan-saan ang anti-littering law ng MMDA noong 1996. Nasuspinde ito noong taong 2002 at binalik noong 2010 pero tila nabaliwala na ito.
Ang kailangan siguro, mas detalyadong implementing rules yan kung maipapasa para makuha po yung suporta ng mga pamahalaan lokal. Kung gagayahin natin yung Singapore, kailangan marami tayong CCTV cameras.
Romel Lopez, News 5.